Parpro!
Taga saan?
2 years na nga.
Taga saan?
Video yan, video, video.
Where's problem?
Yun, try kung kumidyahin o tama na yun.
Ayos ah.
Alam mo yung ibig sabihin sa akin sa
Nagkakapalaran na yan, ano?
Oo nga,
Video yan, video, video.
hindi naman kailangan manalo eh.
Ay, nasa nandito pa rin.
May pasok sa
Yung sa akin, mag-enjoy ka.
Ano, nag-ano
Ang cute na baby to!
Yeah. Ano mo laban mo sa matangkad?
<laughs> Pare ilaw.
Meron. Ano mo laban mo sa matangkad sa magaling?
Ah!
Ay, kinakalaro, masaya ka.
Hey!
Do what you want.
Ay, sauce! Mario, sauce!
Hey! Ang cute ng baby to!
Eh, seryoso eh.
Nakakainis.
Hindi masaya, di pabayaan
Pustahin na naman ni.
Bigyan nga natin yan.
natin.
Hey, kalbo!
Hey! Hey!
Ah,
Yan mo yan, muna, muna.
Hey! Ay, si Rian!
Hey! Yan yung may ano, yan yung may...
mamahalin ko kayo kung hanggang saan kayo.
Hey!
Medyo.
Pre!
Anyo siwa pasa, pasa, pasa.
Video yan, pare, video yan, video, video.
Yeah.
Pasayo, pasayo.
YouTube yan, pare, YouTube, YouTube.
Almid, pasayo.
Upload natin sa YouTube yan, pare.
Ano nga sa'yo?
Magiinom lang daw.
Search nyo lang sa YouTube.
Alam mo yung kalbo sa kanila yung tawagin mo kukok.
Yan o. Yan, yan.
Hindi, yun yung lasing diyan na
Yan o.
Kalbo, kukok.
nag-ano?
Harap siya yan.
Timuri.
Harap. Ayun.
Di sabi.
Sa amin, alam nila yung kalbo sa amin.
Yung nga, pasayo.
Teka. Ito, ano, isang round.
Sa amin din.
Basta iinom lahat.
Putang inang giliw, ba't nainom ko yun?
O, yabe, yabe.
Abay, naguna ka na eh.
Wala, teka, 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 wala eh.
Abay, charge ka muna.
Ilan mo na?
Baril yung yabe.
Oh, oh.
Rando kami lakad po mamaya eh.
Bye!
Wala. Tignan mo, ako pala nakabantay sa kababayan natin.
Wala akong laban.
Yung mangit.
Meow.
Ang sarap. Ang sarap niyan, parang virgin.
Ang sarap palang magunita ng para sa atin.
Pero pare, ano, sa ko ni mag-iinom din.
At home ka, at home.
Manong, pakita mo naman yung nagbibideo.
Pag ako hindi pa okay ako.
Yung video?
Pakita mo yung nagbibideo.
Pero,
Saan?
Pakita mo, pakita mo. Yan. Nagbibideo ka.
ako na hindi nagpasensya.
Yung nagbibideo. Ayan! Yan ang taga Pampanga. <laughs> Hey! Taga Ilocos Sur.
Pampanga daw.
Hey!
I love you, Pampanga.
Yan!
Nung ngeda ka kayabe, e katuke. <laughs> If you know this, I love you.
Yan ang Chicks Boy sa Sinpyeong. Arsenio.
Alam mo yung Pangasinan?
Hehe.
Hindi ko maintindihan yung salita.
Ay, ano ako, Ilocano. Ilocano eh.
Pero yung Pangasinan,
Hindi ako marunong Pangalato.
Long distance from to Busan, saan ka dito, boy?
halo yan. Nakakaintindi ng Panggalataw, pero hindi makapagsalita.
Oh? Taga rito.